Ayan, tinan niyo ga naman ho ang aking inay na iyan. Ay, sa sobrang sipag, kanina-kanina pang bumangbang na ng bumangbang daon. Sa dami ng nabangbang na yan. Ay, kanina pa yan nga, ngayon ko lang naman nabidyohan. Tinan niyo. Ating lalapitan. Sa dami naman niyang halaman din eh. Tinan niya. Inay! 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 Kanina-kanina pa kayong bumangbang na bumangbang din yan. Ay!
Ay, pag hindi mo ginay, ay tayo aahasin di yan. Ganang video ng video.
Ano yan? Pwede naman kayo totoo pa nakabangs naman din yan.
Sabi na sa iyo eh. Eh, ano naman sama ay aba?
Ay, magbabangbang lang kayo. Totoo pa kayo nagbabangs. Ayan, ay ano lang, abala lang. Ayan, sa mukha ninyo, tanggalin ninyo yan.
Hindi, panay Kaya ari binili ko para gamitin. Hindi para i-display ko lamang doon. Isiksik sa kung saan saan.
Oho nga, yan ay ginagamit pag kayo aalis, hindi yung ganyan.
Mama, hindi.
Yung kahit kayo nagbabangbang din yan, ay.
Kakagandahin mo. Maya-maya nga, bigla may dumating din ng tao. Makikita putiin-putiin ang buhok ko. Oh, sasabi ko, kaya naman na si Ka Aileen.
Ay, tinaman ninyo, oh.
Putiin-putiin ang buhok. Ay, video pa ng video din. Garin kagagayakan ko, kaya naman ka.
Aba, eh, kayo nagbabangbang daw. Sinasabi ko sa kanila na kayo nga'y masipag.
Ay, antay ka mo. Eh, ikaw nga, di yan. Naglalakad ka lang, di ka nakabangs ka na rin. Para ka.
Aba, at least ako naglalakad.
Ay, naglalakad eh.
Oh.
Ay, ako naman eh.
Sadyang ito'y ano ko, design sa buhok ko.
Design.
Oh, bakit? Aba.
Nasa yellow basket ko, aray. Baka gusto ng manonood mo.
Ayan, yan ang sabihin ninyo. Arihin natin din sa aking yellow basket. Ayan, sa mga may gusto ko ng bangs diyan. Kung kayo may mga puti-puti, o kaya naman gusto niyo lang ma-feel na magkaroon kayo ng bangs, pwede, pwede.
Ay, sadya. Yan, hindi mo na kailang magputol ng ano at...
New look, ganon. New look nga.
Ay, kaya nga, di ang iba nga, ay nagpuputol pa ng bangs hanggang sa nagkakabilaan. O ay iyan, ang ganda na ng pagkakagupit ng bangs na yan.
Ah, oo nga. Pantay na pantay, ano?
May paterentas pang headband. Di kay, ano, dalawang ano agad yaan.
Oo nga. Oo, maganda nga.
Tapos, kung gusto mo kulay black, depende sa kulay ng buhok mo. Ay, ang akin, kaya nga, ang akin, oh.
Ay, sila nang bahala mamili kung ano bagang gusto nila. Ay, ang inyo nga, tinan ninyo't kalayo naman ng kulay.
Ay, ang layo ng kulay.
Ay, tinan ninyo, tinan ninyo.
Idadali di yan, eh.
Ay, ito ko.
Kakulay nga rin ang aking buhok.
Naku po, Diyos ko.
Doon na. At ako'y naaabala. Nasa yellow basket ko ang ano, ang headbang are.
Ano talaga naaabala? Hindi, nasa akin din.
Hindi na sa akin din.
Bumangbang na kayo ng bumangbang, di man ata kayo marunong.
Na, ipinakita mo ang aking binangbang. Sa daming iyan.
Oho, hindi yan, yan.
Alas 6 pa lamang, Queenay, ako'y nagbabangbang na, ako'y pawisan na. Gagaya sa iyo, nga ngayon ka pumulas.
Ala naman ang inay.
Ang pinapawisan lang sa iyo, yung mata at kamay ng kasi cellphone.
Kaya, tama na nga itong video ito. Okay, magbangbang na kayo diyan.
O, hindi ako hindi yan nagdulos at ako'y tulong-tulungan ng mga
Hindi, magbangbang na kayo dyan. Magbangbang na kayo ng magbangbang.
Hindi yan kay ang pag-RDR kami dyan.
Talagang palerliar. Ako'y naglalakad. Naglalakad-lakad.
Mamaya, pintahan mo yung mga duwende daon.
Mamaya, ating pipintahan nga iyan. Ako kasi naglalakad-lakad. Ay. Ngayon na lang ulit ako nakapaglakad-lakad eh sa aming harapan.
Ito yung mga halaman ng inay. Ay. Yan, oh. Yung papaya na mababa. Ang cute pala pag may bangs. <laughs> Charot.
Ano, yung parang video mo, pasensya ka na.
Bakit? Ayun na niya magpa-video. Naiiyamot na siya. <laughs>